Posibleng ikalugi ng gobyerno ang P20 program o pagbebenta ng 20 pesos kada kilo na bigas sa ilang piling lugar sa Visayas. Ayon sa Federation of Free Farmers Cooperatives, tinatayang aabot sa 3.5 billion pesos hanggang 4.5 billion pesos ang ilalabas na subsidiya ng pamahalaan para sa naturang programa. Anila, maganda naman ang layunin ng programa para maibenta ang nakaimbak na bigas sa mga bodega ng National Food Authority na nanganganib na mabulok. Ngunit malaking lugi ito sa pamahalaan kaya ibinungkahi nila na gamitin na lamang ang pondo ng pamahalaan sa pagpapalakas ng produksyon ng mga lokal na magsasaka. Kasabay nito, pinunaan ng grupong Bantay Bigas kung bakit sa Visayas na mayaman sa boto unang ilulunsad ang programa gayong lahat naman ay naghahanap ng murang bigas. Agad namang nagpaliwanag ang Malacanang at sinabing sa Visayas sisimulan ng P20 program dahil doon mas maraming nangangailangan ng murang bigas. Kasabay nito, binigyang diin ng palasyo na walang kinalaman ang timing o panahon ng pagpapatupad ng programa sa pagbaba ng trust at approval ratings ng Pangulo.
Noon pa po ito pinag-uusapan. Nakasama po ako minsan sa isang pribadong meeting para po dito, para pa ipatupad po ang 20 pesos kada kilo na bigas. Nauna pa po ito na pag-usapan ng DA, ng NFA, bago pa po lumabas ang mga survey ratings na yan. Huwag sanang pairalin ang crab mentality at huwag maging anay sa lipunan.
Ang tinig ni Presidential Communications Officer Undersecretary Claire Castro.